Adik.
Ayaw wag ano. Yan mo.
Oh, ayan oh. Oh, picture ha. Picture, <laughs> adik talaga. Ah, dito na, ayan, ayun na. Doon na sa kotse. Ah, picture! Picture!
Higa.
Higa, picture. Higa. Ay, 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 ay.
Ayun, galit. <laughs> Ayun na, halika na. Langgam.
Ano?
Ayaw na. Ano mo na, ako na, ako na.
Teka lang. Teka lang, hawakan mo lang saglit ha. Paikot na eh.
Ayan na, ayan na, oh. Ayan na, oh, baby. Ang ganda, oh. Ang ganda, oh. Ang ganda, oh. Oo. Adik ka.
Ayan na, sa'yo na. Picture! Dali!
Bye-bye na.